Patuloy ang pagdagsa ng ating mga kababayan sa tanggapan ng Bureau of Internal Revenue upang mag-file ng kanilang Income Tax Return o I T R. Ilang araw bago ang deadline nito sa Martes. Si Maribeth, naatasan ng kumpanya na magbayad ng I T R ngayong araw dahil mahirap na raw makipagsiksikan pa sa susunod na linggo.
Wala pa masyadong tao pag ano, maaga pa. Pag fifteen man, ano, ma, sa Martes, ano na, marami ang tao.
Gayon din naman ang negosyanteng si Loida na nagmamay-ari ng isang real estate.
Kasi mahirap pag ano na eh, pag ah, sa next week, mas maraming tao.
Ayon sa B I R, mahalaga ang pagbabayad ng buwis sa pag-unlad ng bansa.
Kung makuha natin yung itong April nito, yung target natin, iyan po ay isang indication na on track tayo sa pagkolekta ng one trillion, one trillion four hundred fifty-six, uh, billion ngayong taong twenty fourteen.
Pagtataya rin ng B I R, apat na raang bilyon ang nawawala sa gobyerno dahil sa tax evasion. Sa April fifteen na ang huling araw ng pagpa-file ng income tax return. Kaya naman hinihikayat ng B I R ang ating mga kababayan na magbayad sa itinakdang panahon para hindi mapatawan ng multa. Para sa mga hindi makakapagbayad sa April fifteen, papatawan na sila ng B I R ng twenty percent interest per annum, twenty-five percent surcharge, at compromise fee batay na rin sa dapat na bayarang buwis.
Ang filing po natin, yung may mga babayaran doon po sa mga authorized agent banks. Nagkalat po yan dito sa buong Metro Manila, pero kung kayo po ay nasa isang district office lamang, eh, siguruhin po natin na yung bangkong babayaran nyo ay y-, yung doon sa district office na yon. Um, sa mga walang babayaran pero magfa-file, sa B I R office po na nakakasakop sa inyo doon yan.
Ngayong taon, target ng pamahalaan na makalikom na mahigit sa one point four trillion pesos. Mas mataas ito ng labing-anim na porsyento sa one point two trillion na target nung nakaraang taon. Ako ang inyong kaibigan, Marj Wamar para sa News Light.